Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga kambal sa ating planeta na sa sobrang hindi ka panipaniwala ay sigurado akong magugulat kang malaman na tunay na naninirahan pala sa ating planeta? Kaya mula sa kambal na may isa lamang leeg pababa sa katawan, hanggang sa magkapatid na gustong magkadugtong sila ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang kambal na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Petruchka at Anochka. Ang magkambal na si Petruchka at Anochka ay isang uri ng kakaibang Siamese o conjoined twins na makikitang magkakonekta sa kanilang leeg na naging dahilan para noong unang lumabas ang kanilang video sa publiko ay maraming nag-akala na edited o gawa-gawa lamang ito. Ngunit matapos suriin ng mga eksperto ang kanilang mga in-upload sa social media, ay napatunayan na totoo ngang ang dalawang ulo ng magkapatid ay nakakonekta sa iisang leeg at katawan. Nasa kasamaang palad ay hindi nabigyang linaw dulot na hindi sila nagsasalita sa lingwaheng Ingles, kung kaya't kakaunti lamang ang nalalaman ng mga tao patungkol sa karanasan ng kambal na ito na hindi maitatangging madami ang pinagdaanan bago sila umabot sa ganito katandang edad. Number nine. McGuire Twins. Nagmula sa North Carolina ng bansang Amerika ang isa sa pinakakakaibang kambal sa kasaysayan ng ating planeta na kung tawagin ay McGuire Twins, nakilala sa pagiging pinakamabigat na kambal sa buong mundo, kung saan kahit na ipinanganak pa sila noong nineteen forty-six ay hanggang ngayon ay wala pa ding nakakatalo at nakakaagaw sa kanilang titulo. Ang mabigat at dambuhalang pangangatawan daw ni na Benny at Billy ang siyang nakatulong para maging dalawa sila sa pinakamahusay na wrestler noon, nasasabing naging dahilan para makilala pa din sila ng mga tao sa kasalukuyang panahon, kahit na matagal na panahon na ang lumipas noong namatay sila. Number eight. Magpinsan na kambal. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong magpinsan na naging magkambal? Ito ang magpinsan na nagmula sa syudad ng Twinsburg sa Ohio ng bansang Amerika, kung saan ang kanilang mga magulang ay kambal din, magmula sa kanilang ama hanggang sa kanilang ina, na ayon sa mga eksperto ay naging dahilan para maging pareho ang kanilang genes, kung kaya't kahit na magpinsan pa sila ay para na din silang tunay na kambal. Kahit na halos siyam na buwan ang pagitan ng pagkakapanganak ng magpinsan na ito, ay hindi maitatanggi na mahirap isipin na hindi sila totoo at tunay na kambal, na sa sobrang kakaiba ay talaga namang gumulat at nagpamangha sa mga eksperto.
Number seven. Pinakamatandang kambal. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa bansang Asia, madalas matatagpuan ang mga taong umaabot sa matandang edad na lumalagpas pa sa isang daang taon. Pero alam mo ba na mayroong kambal na umabot pa sa ganitong klase ng edad? Ito ay sina Kin at Jin mula sa syudad ng Nagoya sa bansang Japan na ipinanganak noong eighteen ninety-two at pumanaw sa magkasunod na taon na two thousand at two thousand one, kung saan ang kanilang edad na hindi maitatangging lumagpas sa isang daang taon ay naging dahilan para makuha nila ang titulo sa pagiging pinakamatandang kilalang kambal sa kasaysayan ng mundo. Maliban sa pagkakaroon ng napakatatandang edad ay sadyang naiiba din daw sina Kin at Jin kumpara sa ibang mga kambal sa kadahilan ng kahit na identical twin sila ay magkaiba naman ang kanilang blood type na parehong gumulo at nagpamangha sa mga eksperto. Number six. Carmen at Lupita. Ang conjoined twin o yung mga kambal na magkadugtong sa isang parte o lokasyon ng kanilang pangangatawan ay sinasabing mas madalas daw mangyari sa Asia at Africa sa hindi malamang dahilan. At ang isa raw sa pinakakakaiba sa mga conjoined twin na ipinanganak rito ay sina Carmen at Lupita na makikitang magkadugtong o magkadikit sa kanilang katawan. Pero kahit na ganito raw ang kanilang kondisyon ay hindi ito naging hadlang para mamuhay sila ng normal kagaya ng ibang mga tao, kung saan dahil sa nakayanan nilang magkasundo at maghati sa kanilang mga gawain at kinikilos ay kinakaya nilang magpatugtog ng piano at magmaneho ng sasakyan na hindi maitatangging mahihirapang gawin ng karaniwang mga tao. Number five. Abby at Brittany Hensel. Ang isa pang conjoined twin na ating pag-uusapan sa videong ito ay sina Abby at Brittany Hensel na nagmula sa bansang Amerika, kung saan ang kanilang dalawang ulo ay nakakonekta sa isang katawan lamang na naging dahilan para magmula nang ipanganak sila noong dekada nobenta hanggang sa kasalukuyan ay kilala at popular sila sa kanilang mga kapitbahay. Ngunit hindi sa negatibong dahilan, kundi dahil sa hindi naging hadlang ang kanilang kondisyon para maging mahusay silang guro sa kanilang komunidad na talaga namang umantig sa puso at damdamin ng mga taong nakarinig ng balita patungkol sa magkambal na ito. Number four. Ned at Nelly Colestin. Maliban sa pagiging pambihira ay hindi maitatangging mahirap din ang pagkakaroon ng conjoined twin sa kadahilan ng kadalasan silang naghahati sa isang organ na nagiging dahilan para mag-agawan sila dito, na nagpapakita raw sa sinapit ni Ned at Nelly Colestin kung saan ang kanilang magkadugtong na ulo ay naghahati sa isang ugat sa kanilang utak.
Kung kaya't kung sakaling subukan silang paghiwalayin, ay paniguradong mayroong isa sa kanila ang mamamatay at masasakripisyo na hindi kinayang gawin ng kanilang mga magulang, kung kaya't ginabayan at tinulungan na lamang sila ng kanilang pamilya para mamuhay ng payapa at kontento. Na sinasabing naging rason kaya't hindi nagkatotoo ang hinala ng mga eksperto na hindi sila lalampas sa edad na sampung taon. Dulot na hanggang ngayon na adult na ang kambal ay patuloy pa din silang namumuhay. Number three. Anna at Lucy Dekenke. Alam mo ba na mayroong isang kakaibang kambal mula sa bansang Amerika na sa sobrang gustong maging kagaya o kapareha nila ang isa't isa ay handang gawin ang lahat upang parati silang maging magkatulad? Ang kambal na ito ay si Anna at Lucy Dekenke na dahil sa pilit na ginagaya ang bawat isa ay naging kilala na ng publiko sa pagiging pinaka-identical daw na kambal sa mundo na talaga namang makikita raw sa kanilang paraan ng pananamit at pagkilos. Nadagdag pa sa kanilang pilit na pagsasabay sa pagsasalita na sinusigurado nilang palaging pareho, iisa lamang din ang nobyo ng magkambal na ito, kung saan kasalukuyan nilang pinipilit na mabuntis sila nito ng sabay, upang manganak din sila sa parehong oras na mas lalo lamang daw magpapakita kung bakit sila ang pinaka-identical na kambal sa lahat. Number two. Ronnie at Donnie Galyon. Taong nineteen fifty-one sa Ohio ng bansang Amerika, ipinanganak ang magkambal na sina Ronnie at Donnie Galyon, kung saan labis na lamang ang gulat ng kanilang mga magulang nang matuklasan na magkadugtong at magkadikit ang kanilang dibdib hanggang pusod, na hindi maitatangging naging dahilan para maging imposible na silang paghiwalayin pa. Ang kondisyon din ng kambal nito ang siyang naging dahilan para hindi sila makapag-aral, dulot na walang eskwelahan ang tumatanggap sa kanila, kung kaya't labis na lamang daw ang pasasalamat ng kanilang pamilya dahil sa mga mababait na taong nag-sponsor at nagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga gastusin ni na Donnie at Ronnie. Dulot na kung sakaling wala raw ang mababait na tao na ito, ay siguradong hindi aabot sa edad na siyam na siyam ang kambal bago sila tuluyang mamaalam. Bago tayo magpatuloy sa una ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang tampok na larawan para sa video natin ngayon na nagpapakita ng mga Siamese o conjoined twin na magkadugtong o magkatikit sa isang bahagi ng kanilang pangangatawan. Ang ganitong mga larawan ay sadyang nagpapakita na kahit pa sadyang kakaiba ang ganitong klase ng kondisyon ay madalas pa rin itong nangyayari sa mundo, kung kaya't hindi na dapat daw magulat sa mga ito ang mga tao. Number one. Shivanath at Shivram Sahu.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang conjoined twin mula sa bansang India na kahit pa pwedeng paghiwalayin ng mga eksperto, ay pinili pa rin nilang maging magkadugtong at magkadikit? Ito ay sina Shivanath at Shivram Sahu na kahit pa magkadugtong sa kanilang bewang ay posible pa rin daw sanang paghiwalay ng mga eksperto nang hindi kinikailangan na mayroong mapahamak at magsakripisyo sa kanila. Ngunit dahil sa paniniwala ng magkambal na ibinigay sa kanila ng Diyos ang ganitong klase ng kondisyon, kung saan kahit na dalawa pa ang kanilang pangangatawan ay isa lamang ang kanilang kaluluwa, ay mas pinili na lamang nilang manatiling magkadugtong na sana raw ay hindi pagsisihan ng dalawa, lalo na't sa kasalukuyang panahon ay imposible na silang mapaghiwalay pa dahil sa tumanda na sila, kung kaya't mas lumaki na ang kanilang mga lamang loob sa kanilang tiyan na hindi maitatangging mahirap ng paghiwalayin pa. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang mga klase ng kondisyon ang meron sa ating planeta, kung saan maging mag-isa man tayo o kambal ay marami na tayong haharapin sa mundo kahit na kakasilang pa lamang natin dito. Kaya para sa'yo, sino pang kakaibang kambal ang kilala mo na pwedeng malagay sa listahan na ito? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.